So ayan na nga, sigurado marami ang magsasara ang mga negosyo nila, lalong-lalo na sa online. Hindi ko rin alam kung magiging masaya ka sa balitang ito or malulungkot ka. Friends, lahat ng mga merong shop ngayon sa online ay nire-required na ng BIR na magpa-register. Exactly, mula sa TikTok, mula sa Lazada, sa Shopee, lahat. Whew! <laughs> Amazing! So yung mga shop na meron ng shop na existing ay binibigyan na lang sila hanggang April para magpa-register. Pero yung mga gagawa pa lang ng mga shop nila sa online platforms na mga to ay nire-required na na magkaroon ng Certificate of Registration bago mo pa magawa yung shop mo na yon. At ito pa, lahat ng mga commissions or kinikita ng mga may-ari ng shop na to ay hindi na pwedeng directly na maipasok yung commission nila sa kanilang personal accounts. Kailangan gumawa ka na talaga ng sarili mong business account sa mga bangko kasi doon na mismo nila ipapasok yung mga commissions, hindi na sa personal na account mo lamang. Ganun po dapat ang gagawin na ngayon. So technically, para ma-register ka sa BIR, dapat DTI registered ka din. Hindi ko alam kung saan ito nagmumula yung kanilang idea na to, pero pwede kasing meron siyang positive or negative effect sa mga sellers at sa mga bumibili. Pwedeng tumaas ang presyo ng mga produkto. Isa yun sa pwedeng maging epekto, tataas ang presyo ng produkto ng mga nagbebenta sa mga platforms na to. At pwedeng mawala na siguro yung mga free shipping or yung mga vouchers or whatsoever. As a buyer like me, malaking impact yon. Isang reason bakit ako nag-online shop at doon ako bumibili ng mga gusto ko, mga gamit or whatsoever, kasi una, less hassle siya. Pangalawa, mas maraming mura. Number three, maraming mga points, vouchers, or whatsoever, mga katulad ng ganon. Eh kapag nawala yon, pwede kasi yung experience natin before ng pagsha-shopping sa online ay mag-iiba na. Bilang seller naman, malaki din yung changes na mangyayari sa kanila. Kasi imaginein mo, yung pagke-create pa lamang ng business account sa mga bangko ay may mga maintaining balance na rin yon. For example, 10,000 yung maintaining balance, yung iba naman 20,000 maintaining balance. What if yun lang talaga yung perang umiikot doon sa shop nila? Eh paano nila mapapaikot yun kung hindi naman nila pwedeng i-withdraw yun kasi maintaining balance pa nga lang yun sa kanilang business account? Eh kailangan nga nila ng business account kasi doon nga ihuhulog yung mga commissions na kanilang kinita mula doon sa pagiging online seller nila, di ba? Pwedeng maging positive effect din nito ay mababawasan or pwedeng mawala na ng tuluyan yung mga scammer naman na mga online shops. Kasi pag na-register, mas madedetect na kaagad kung sino dito yung mga scammer at hindi, di ba? Mamomonitor ng tama. Pwede rin yun. Iba-iba ang naging opinion ng tao regarding this. Sabi ni Clarice, mahilig kasi mag-flex yung iba dyan ng commissions, revenues, pati na mga luxury items nila. Kaya tuloy napaisip yung BIR.
Kumikita ka daw ng 5M a day.
No, yun po yung medyo mahina na ako noon.
May ganon?
Ito ba yung parang sila Rosmar nung <laughs> time na yun? Joke lang. Well, pwede, no? Kasi that time, mas umingay kasi na maraming mga malalaking online sellers ang nagpi-flex <laughs> ng kanilang mga luxurious life nila. Well, kung ang intention nila is to inspire other people, that's good naman pa rin. Kaso nga lang, ang naging effect nito, ito nga, nakita na, oy teka, malalaki pala talagang kinikita ng mga to, bakit walang tax ito? Bakit wala talagang registration to mga to? Sabi naman ni Gianni, kaloka, grabe ka BIR, pati online seller, hindi mo pinalagpas, sabi niya. Sabi naman ni Mr. Pika Pika Pikabu, challenging pero required talaga to. Di sa nagdadagdag bulsa sa BIR, pero if gusto mo maging legit, isa to sa kailangan mo kung gusto mo lumaki business mo. True, kailangan talaga yan. Pag lumalaki kasi ang business mo, kailangan talaga meron ka na yan. Kaya sabi naman ni CM's Clothing and Accessories, kaya madami nang nag-a-abroad eh kasi puro tax na lang, tas kinukurakot lang naman ng ibang nakaupo. Well, ang tanong lang naman dyan is, makakatulong ba ito para sa mga Pilipino? Makakatulong ba ito para sa'yo bilang isang mamamayan na bumibili or consumer? Makakatulong ba ito para sa'yo bilang isang online seller? Ano sa tingin mo ang pwedeng maging long term nito? Ano sa tingin mo ang pwedeng maging epekto nito sa ating ekonomiya? Iba-iba, iba-iba yung opinion ng tao. Eh, ikaw, ano sa tingin mo? Pabor ka ba dito or hindi?